Okay mga idol, dito sa harap, Bataan. Kano isa, boss?
Alright, for those na may mga tickets po, pakilagay po sa may harapan, sa may jar na green.
Kano isa?
Sa gitna na lang po.
11?
Ayan.
Ah, bloodline yan.
And don't forget to give them, ayan ang ating brochure from Derby and Hagibis.
Bloodline, boss. 5K sweater? 5K sweater mga idol, 11. Sweater, 5K, 11K mga idol. Oo, boss. Born to be wild. Born to be wild. Taga saan kayo, Bataan? Taga saan kayo?
Once again, good afternoon, ladies and gentlemen.
Bicol pa.
We will be starting in few minutes now.
Ay, mga idol, oh. Hari ng Tapang Game Farm. Ayun, Hari ng Tapang Game Farm pala ito mga idol. 11K daw mga isa. 5K sweater.
Ayan. We have vacant seats to be occupied po.
Shout out.
And every person na nasa upuan po ay mag-uwi ng Hagibis product.
Ano? Ayun, likod-likod daw. Shout out. Taga Bicol, mga idol. <laughs> Ito mga idol, 11K mga idol.
Ayan, nagsisimula na po because Hagibis is very generous with their products and with their customers and consumers.
11K mga idol. Oh.
Ayan, kung may nakikita kayong upuan na wala pa pong nakaupo, please occupy that seat because we have a surprise to be given away.
11K mga idol. Hari ng Tapang Game Farm from Bicol. Mga idol, high action par game farm mga idol. Oh. Oh. Magkano to, ano, Jun? Magkano? Magkano? Oh, magkano? 15. Pwede yung pulit. 10 ba? 15 yung stag mga idol. Yung pulit, 10. Ayan. 10. Lemon guwapo mga idol. Pulit, 10K mga idol. 10K mga idol. Pulit. 15 to mga idol.
Game Farm mga idol. Oh, 30K. Pure. Ayan o. AEJ Game Farm. Ay, Escolin pala. Escolin. Madayo pala yung EAJ sa kabila. Escolin mga idol. Sa Nilagon tayo mga idol. Blue Blade Game Farm mga idol. Kano?
Madigan Claret,
Kano?
30K.
30K. 3, 30K dito sa ano. Ayan mga idol, oh.
Straight comb, white-legged, dark wine red.
Stag. Solid, oh, mga idol.
Super Native Game Farm.
Native Game Farm mga idol. Super Native Game Farm.
Tara na!
Dito yan kay boss. <laughs> Mga idol.
Grabe naman yan.
Mga idol, 30K. 30K ito mga idol. Super Native Game Farm. Housey Lemon.
Ito mga bossing. Ito mga bossing, may ginawa naman kalokohan dun, no. Ito mga bossing, no. Bulik Rapido. Bulik Rapido tawag dito ni Boss Yobi Masangkay ng RF Mac Game Farm, Batangas. Yan, kasamahan ng Super Native Game Farm kay Amigo Castro. Napakagandang bulik mga boss. 15 lang to, boss. 15 lang, pure. 15, pure. Bulik Rapido.
15. 15 lang daw mga idol, oh.
8 buwan. Oh. 8 buwan mga bossing.
Poging pogi.
Oh, pula na mata.
Si pogi nung may hawak.
Oh, yun lang mga bossing. Salamat ha. Thank you.
Game Farm mga idol, ubos ka agad. Walang natira, oh.
Kahit isa walang natira, boss, sa EJ.
Di man lang umabot na alas 12.
Talagang bigatin ang AEJ Game Farm.
Wala eh.
Wala na. Boss.
Ganito kasi sikat ang AJ, mga tol.
Idol, oh. Si Boss Martin, Boss Martin, mga idol. Ayan. Pakuha sila kay Boss Martin, mga idol. Boss Martin Escolin. Boss Martin Escolin, mga idol. Ayan, oh. Sold out, mga idol. Boss Escolin. Sold out din. Ayan, sila lang natira, oh. Okay, mga idol, Sunny Lagoon tayo. Kay Sunny Lagoon, ito, pulit, oh, mga idol, oh. Oh, mga pulit niya, oh. Ang price, ano ba yung presyo nito? Walang presyo. Pero ito yung mga manok niya, mga idol. Hello naman. 1, 2, 3. Isa pa, ma'am. 1, 2, 3. Thank you. Shout out, ma'am. Thank you. Ito, mga idol, oh. Kay boss sa Super Native Game Farm, mga idol. Ayan. Super Native Game Farm to, mga idol. Solid. Super Native Game Farm yan, mga idol. Magkano to? 15 daw to, mga idol. Pati sa baba. 15-15, mga idol, oh. 15-15 lang to. Super Native Game Farm, mga idol. Super Native Game Farm, yan. Super Native Game Farm yan, mga idol. 15. 15 lang to, mga idol, 15. Ayan, dom, oh, dom. 15, mga idol.
15 lang to, 15. 15, mga dom. Ha?